Ang tanong ko lang is about sa second coming or yung judgment day. May napakinggan kasi ako na episode ni Darwin Gitgano na pag mamatay daw yung tao, yung kaluluwa daw niya diretso daw sa impyerno, sa langit at sa purgatorio. Ang tanong ko nga ay ito. So yung second coming niya, i-judge pa ba yung kaluluwa na nasa langit na or yung nasa impyerno na?
Okay, maraming salamat sa magandang tanong. Ang tanong niya ay patungkol na sa General Judgment. So, yung batayan niya, yung pahayag po ni Reverend Father Darwin Gitgano nga pag mamatay po ang tao, yung Hebrehano 9:27, harap ng hukom, ayon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 6 hanggang 10. Based po sa ating nagawa dito sa sanlibutan, mabuti at sa yung masama. Ngayon sa General Judgment, ang tanong niya, ang mga nandoon na sa langit ay ano pa ba? Maharap pa ba ng hukom? Ang mangyari ng nandoon na sa langit, kung tingnan natin sa panahon sa General Judgment, atin mo nang tingnan ang San Juan, Juan 5:28, 29, Brother Jando, paki ano?
Pwede ba makipla?
Huwag ninyo itong pagtakhan, sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig, at sila'y babangon. Lahat ng gumawa ng kabutihan ay babangon patungo sa buhay na walang hanggan, at lahat ng gumawa ng kasamaan ay babangon patungo sa kaparusahan.
So, babangon ang lahat ng mga patay. So, yung mga kaluluwa nandun na sa langit before the General Judgment o Final Judgment, ay hindi pa man yun, kaluluwa pa man yun. So, ang kanilang katawan babangon, ngunit palitan na ng katawan na hindi yun na, kung pakibasa na lang, Brother Jando, yung 1 Corinthians chapter 15, 35.
Subalit may magtatanong, paano bubuhayin muli ang mga patay? Ano ang magiging uri ng katawan nila? Hangal! Hindi mabubuhay ang binhing itinatanim hanggat hindi yon namamatay. At ang itinatanim ay hindi halamang malaki na, kundi binhi, tulad ng butil ng trigo o ng ilang binhi.
42 na lang, Brother Jando, paki kama 42 na lang.
Ganyan din sa muling pagkabuhay ng mga patay, ang inilibing ay mabubulok, ngunit hindi mabubulok kailanman ang muling binuhay.
Okay, then 54. Pakibasa 54, talata 54.
Kapag ang nabubulok ay napalitan na ng di nabubulok at ang may kamatayan ay napalitan na ng walang kamatayan, matutupad na ang sinasabi sa kasulatan, nalupig na ang kamatayan, lubos na ang tagumpay.
So, yon ang mangyari sa panahon po sa final judgment. So, pag ang mga kaluluwa nandun sa impyerno, ay babangon ang kanilang katawan, lang nandyan sa libingan at palitan ng yung katawan na hindi na mabubulok at lawas at katawan at kaluluwa na parurusahan sa impyerno forever, yung eternal damnation. Yung mga naliligtas, yung mga kaluluwa nandun na sa langit at babangon sa kanilang mga nandyan sa libingan at saka palitan ng, yun na binasa ni Brother Jano, palitan na ng katawan na hindi na mabubulok at papunta sa langit na kaluluwa at kompleto na, kaluluwa at may katawan. So yun ang mangyari. So siguro yung pahayag ni Father Darwin sa particular judgment yun, kung pwede, panahon po sa particular judgment, pwede may tao nga lalo na naka-avail siya sa plenary indulgence, so direct po siya sa langit, hindi na siya mapurgatorio. Ngunit yung mga venial sin at saka nandyan sa purgatorio, ngunit yung mga namatay sa laman o physical death na hindi po siya nakapagsisisi, undergo ng sacrament of confession or reconciliation sa panahon nga siya ay buhay pa, pwede na ika-direct na impyerno. Ngunit yung final judgment, yun na ang mangyari. Palitan ang mga laman o katawan na hindi na mabubulok at saka papunta sa langit, lawas at kaluluwa at katawan, at sa impyerno, kaluluwa at katawan. Yun lang aking masagot, Brother Jando. Back to you, baka may dagdag ating makasamahan.
Okay, HB Salapang, okay na ba yon o medyo bitin ka pa?
Jando?
Ah, Brad Wendell.
Brother Jando, pakibasa sa Catechism of the Catholic Church
Bitin pa.
Yay.
1022. Yun po sa particular judgment.
Okay. Each man receives his eternal retribution in his immortal soul at the very moment of his death, in a particular judgment that refers his life to Christ, either entrance into the blessedness of heaven through a purification or immediately or immediate and everlasting damnation. Yan.
Okay, so malinaw, yun ang tinalakay ni Father Darwin na agad-agad Haharap tayo sa tinatawag na particular judgment matapos tayong mamatay. So kung sakali meron tayong mortal na kasalanan na pinagsisihan natin, ngunit hindi natin nabayaran yung habang buhay pa, yung temporal punishment, yun po ang babayaran natin sa tinatawag na final purification sa purgatorio. Yun sa Catechism of the Catholic Church, number 1031, Brajando.
The Church gives the name purgatory to this final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned. The Church formulated her doctrine of faith in purgatory, especially at the councils of Florence and Trent. The tradition of the Church, by reference to certain texts of Scripture, speaks of a cleansing fire. As for certain lesser faults, we must believe that before the final judgment there is a purifying fire. He who is truth says that whoever utters blasphemy against the Holy Spirit will be pardoned neither in this age nor in the age to come. From this sentence, we understand that certain offenses can be forgiven in this age, but certain others to the age to come. In the age to come.
Okay, yun po ang mga nangamatay sa grasya ng Diyos, ngunit merong particular punishment, temporal punishment na hindi nababayaran tulad sa ikalawang Samuel 12 at 13:14 na kahit pinatawad na ni Nathan ang kasalanan ni Propeta David, ngunit meron pang pinagbabayarang paina at yung punishment sa kasalanan na pinatawad na. Okay. Kung yung isang tao kahit pa siya mabuti na tao noon pa mang bata siya hanggang sa malapit na siyang namatay, ngunit sa kanyang kabutihan gumagawa ng kasalanan, lalo ng mortal na kasalanan, Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 24, ni isa sa kanyang mga kabutihang ginawa, hindi aalalahanin umano ng Diyos. At kung mamatay tayo na hindi yan, hindi natin pinagsisihan ang kasalanan na nagawa natin, lalo na yung binanggit sa unang Timoteo Kapitulo 5 versikulo 6 na yung gumagawa ng malaking kasalanan, patay na habang buhay pa. So, anong mangyari?
Sa Unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 16, may dalawang uri ng kasalanan na yung isa ay pwedeng ipanalangin at yung isa na kasalanan, yung tumutukoy sa mortal sin na hindi pwedeng ipanalangin. So kung mamatay tayo na merong mortal na kasalanan, ano po ba ang kahinatnan ng ating kaluluwa? Catechism of the Catholic Church 1035, Brajando.
The teaching of the Church affirms the existence of hell and its eternity. Immediately after death, the soul of those who die in a state of mortal sin descend into hell, where they suffer the punishments of hell, eternal fire. The chief punishment of hell is eternal separation from God, in whom alone man can possess the life and happiness for which he was created and for which he longs.
So, yun po ang tinatawag na particular judgment. Kung saan ang humarap sa hukuman ng particular judgment sa Hebreo 9:27 ay ang kaluluwa. Pero tandaan natin, ang tao ay hindi tao kung kaluluwa lang. Yun ang dahilan na may tinatawag na last judgment, general judgment. Catechism of the Catholic Church 1038, Brajando.
The resurrection of all the dead, of both the just and the unjust, will precede the last judgment. This will be the hour when all who are in the tombs will hear the Son of Man's voice and come forth. Those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of judgment. Then Christ will come in his glory and all the angels with him. Before him will be gathered all the nations, and he will separate them one from another, as a shepherd separates the sheep from the goats, and he will place the sheep at his right hand, but the goats at the left. And they will go away into eternal punishment, but the righteous into eternal life.
Okay. So, ito po ang tinatawag na the last judgment or general judgment, kung saan na ang kaluluwa ay muling ibalik sa katawan. At ayon sa mga santo, sabi nila, ang kinatatakutan umano ng mga kaluluwang nasa impyerno kung darating na itong tinatawag na general judgment, kung saan ang kaluluwa ay ibalik sa katawan dahil yung nasa impyerno, pag maibalik na ang kanilang kaluluwa, sino man ang maimpyerno na ibalik ang kaluluwa sa katawan, magiging mas doble na ang kasakitan.
Ah, ganun.
Yun po, Brajando.
<laughs>